Samantala, palaisipan pa rin sa mga otoridad kung paano naipuslit ang mga pamukpok na ginamit sa pagnanakaw sa loob ng S M Mall of Asia nitong linggo. Ang isa sa mga suspect, positibong kinilala ng mga rumisponding babaeng pulis na pinapurihan naman ni Pangulong Noynoy Aquino. Saksi si Marisol Abdurahman.
Kumpirmadong isa sa mga umatake sa S M Mall of Asia nitong linggo ang lalaking ito na nakuhanan ng C C T V na nakaitim na pantalon at checkered white at blue polo.
Na-recover na yung uh, damit na may dalawang tama with uh, blood stain. At saka yun ang suot nung ano nung during the robbery.
Nakabarilan daw siya mismo ng mga babaeng pulis na sina P O one Juliet Macababad at P O one Delia Langpawi na unang rumusponde sa lugar.
Mga after how many minutes, may narinig na po kaming nabasag na salamin.
Ah, una yung narinig yung basag na salamin.
Yes, ma'am. Tapos yun, alert na kami nun. Sabay, bumunot na kami ng baril namin.
Tatakot. Yung parang mawawala ka sa sariling isip. Pero hindi, andun na yun eh. Kailangan mong nang mag-presence of mind.
No? Did not think twice about, di ba? Takbo kaya tayo dito? O hintayin na natin tumigil yung kaguluhan dyan bago lumapit. Lumapit, pinagtanggol ang ating mamamayan.
Nakunan din sa C C T V ang ilan pang suspect na kinumpirma ring nakabarilan ng mga pulis at nagbasag ng mga salamin sa mga ninakawang jewelry store. Kabilang sila sa siyam na nakatakas na inaalam pa ang pagkakakilanlan. Iniimbestigahan na rin kung bakit tulad sa ibang S M branches ay The Jeweler at F N C Jewelry Shop din ang pinunteriya sa S M Mall of Asia.
Ngayon, tinitingnan natin kung bakit ito yung particular na store ang tinatarget.
Ah, more on this
Kasama, kasa, kasama yan dun sa ano pag-analyze.
Okay. At hanggang ngayon, nananatiling blanko ang mga otoridad kung paano naipasok ang mga lyabe tubo na ginamit sa pagbasag sa mga eskaparate. Nalulungkot ang N C R P O na meron pa rin ilang mall dito sa Metro Manila na tila binabaliwala ang kanilang mga rekomendasyon hinggil sa pagpapatupad ng seguridad sa loob ng mall.
Uh, kung bakit nakapasok sila dahil meron na silang dinagdag na security measures.
Sa isang statement, ikinalulungkot daw ng pamunuan ng S M ang insidente na nangyari sa kabila ng paghihigpit nila sa seguridad. Patuloy raw sila magpapatupad ng mahigpit na seguridad sa kanilang mga mall. Ako si Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.